Tell us about Eralista.
Hala, six years na tayo. Ang bilis.
Six years and going strong.
Oo nga.
Okay, may papakita kami sa inyo. Pakitingnan yung iPad.
Nako.
Tell us about this picture. Kailan to?
May twenty nineteen ito.
Oo nga eh. Tsaka makikita mo maga yung mata natin dyan. Alam ko, ito yung time mismo na nag-decide tayo to leave our comfort zone and mag-start tayo in J C. And when we started, punong-puno tayo ng challenges nung time na to.
Agree.
Kasi talagang literal na back to scratch tayo. Kaya naalala ko kaya maga yung mata natin yan. Buong gabi, iyak lang tayo ng iyak, tapos nagpe-pray lang tayo niyan.
Pero kahit na ganito yung sitwasyon natin, alam natin makaka-bounce back tayo.
Tama.
Ito yung time na we first met ng owner ng J C. Very humble and very welcoming sila.
Oo nga eh. Alam mo, same tayo ng passion, ng vision, tsaka ang ganda ng heart talaga nila, ni Boss Joe tsaka ni Boss Carlito.
Vision. Came twenty twenty.
Oo, grabe yung energy natin na sinalubong yung taon na yan. I remember, tas first time na pinag-talk nila ako noon, eh hindi pa ganun karami yung grupo natin noon.
Konti pa lang.
Konti pa lang, tas yung income natin hindi pa ganun kalalaki. So, parang talagang puro declaration lang tayo nung araw na yan, naalala mo?
Nag-start po kami ni Rai dito.
Ayan na nga.
Zero, zero. Wala kami kahit na ano. Alam mo, sa totoo lang, back to scratch lahat.
Grabe.
Alam mo, naniniwala kami, walang hindi kayang gawin pag ang puso mo, pag ang puso mo, buo dibdib mo.
Tama.
Yun ang nasa isip ko, basta
Nakatapang.
Sobrang bold.
buo dibdib, kaya. Alam mo, nakakabaliw. Yun nangyari po, one point three million six months. Alam mo, sa totoo lang, alam mo ang tinitingnan ko? Gusto niyo malaman?
<laughs> Tapang.
Gusto ko mag-create ng isang daang milyonaryo sa grupo namin, sa J C Premiere.
Yan, sobrang taas ng energy natin, kaya lang biglang March, parang pinunit lahat kasi nag-pandemic.
Yes.
And I remember, nagpatawag tayo ng Zoom, konti pa lang yung tao nun.
Yes.
We remember, talagang nagpapagames tayo sa Zoom, nagla-live tayo sa page.
Mm. Ginagawa natin masaya.
Ginagawa nating masaya. Nakatagpo sila talaga ng community through Eralista. And praise God, since ng time na to hanggang ngayon, yung trainings and yung community na na-appreciate nila, nagtuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy na. Tama. Ganda ng first anniversary natin sa Zoom.
Oo nga eh, tinan nyo, oh. Tinan mo yung mukha mo. <laughs>
Kalbo pa ako.
Pero may hindi tayo makakalimutan dyan.
Hmm.
Naalala mo, ang lakas ng loob natin, nagpatawag tayo ng gathering.
<laughs>
We, we found a place in Lipa na sobrang laki. But, grabe tong picture na to. Wala tayong artista niyan at wala tayong paraffle.
Tama.
Ang malala, yung mga eralista, bumiyahe na ng napakalayo sa Lipa para ma-meet tayo. Wala na nga tayong binigay, sila pa nagbigay ng mga bigas at pang-outreach sa mga tao nung time na yun.
Wow. Makikita mo talaga yung heart ng Eralista.
Yes, grabe.
Ito na, two thousand twenty-two na.
Oo nga, ito na yung time na sobrang excited natin, tuloy-tuloy yung mga gatherings ng Eralista. Pag sinabi mong magkita-kita, hala talagang pumupunta sila kahit malalayong provinces.
<laughs> Jam pack.
Jam-pack, dinudumog tayo. And ito na rin yung year na tumanggap tayo ng maraming-maraming awards.
Yes.
I remember, sunod-sunod talaga ang mga sports car reveals. And eto na, after two anniversaries sa Zoom, finally, our third year, nasa Enderun tayo.
So, mak-
twenty twenty-two was really a good year for the whole Eralista. Came twenty twenty-three, yes, hindi lang sports car yan, even mga bahay.
sobrang bumuhos na results natin yan. Yes.
Tapos nagkaroon tayo ng sobrang laking anniversary. Ang tapang talaga nating punuin ang Metro Tent nito.
<laughs> Metro Tent naman ngayon.
Iba to kasi bukod sa jam-pack, bukod sa punong-puno, bukod sa sobrang taas na ng mga, ah, income, Jemray, ito na yung time na more than one hundred na yung millionaires natin.
Yun. Wow. twenty twenty-four, ito na yung taon na tayo na pupunta sa ibang bansa.
Oo nga, tama kasi twenty twenty-three, tayo ang sumasalubong sa kanila sa Philippines.
Yes.
Noong twenty twenty-four, sila na yung sumasalubong sa atin sa iba't ibang bansa. At bukod sa tayo na yung umiikot, ang mga leaders natin talagang nagre-reach out na, nagkakaroon na ng mission trip na gusto na talagang panindigan yung salitang tulong and service na mga na-meet natin sa online.
Yes. Yes.
And nagkakaroon na ng mga car reveals, hindi na sa Philippines, kundi international na nangyayari.
Yes.
Ito na rin yung year na mas lumalim tayo sa purpose na meron tayo. For the past years kasi, parang more on, sanay tayo na achieve ng goals, um, success, ah, blessings yun eh.
Success. Tama.
Pero ito na yung nag-iba na tayo ng direksyon ng heart natin na na-realize natin na lahat ng mga blessings or wisdom na na-acquire natin, galing kay Lord eh.
Tama.
So parang kailangan kasi magkaroon talaga ng purpose para hindi lang pera yung dahilan.
Kasi in two, almost two decades natin sa industry, we saw a lot of people na coming from humble beginning na talagang yumaman, gumanda buhay, pero nasisira kahit yumaman pag wala talaga si Lord. And isa kami dun sa mga nagkaroon ng ganong klaseng miracles, nagkaroon ng ganong klaseng testimonies, and na-encounter natin si Lord as the G Ms of Eralista. Parang mas nakita natin ngayon na ito yung mas pang matagalan. Ito yung platform wherein pwede natin siyang i-honor sa pamamagitan ng paggawa ng negosyo ng tama.
Tama. Kaya naniniwala kami, ito yung message sa amin ni Lord.
Yes. Ah, nasa First Peter five two ito. Sa pagli-lead namin, lagi kami nare-remind na alagaan namin lahat ng mga tao na pinagkatiwala sa amin ni Lord. Ah, kailangan namin gawin yon ng may willingness, hindi napipilitan, hindi na kailangan tingnan muna namin kung ano yung magiging benefit namin.
Tama.
Kasi part yon ng pag-honor namin kay Lord. Na dito niya kami nilagay, so dapat galingan namin sa negosyo na meron kami, magte-training kami, magsiserve kami, tutulong kami para that way, mas marami pa kaming matulungan at mas marami pang tao ang magbago ang buhay. Through J C and of course, sa buong Eralista.
Eralista.
Ngayon twenty twenty-five, we are so excited na ituloy ang mission and vision natin to go global, buong Eralista. At maraming countries pa ang mapupuntahan natin kasi alam natin na nag-uumpisa pa lang tayo. And we are looking forward na magkakasama tayo sa future. Eralista, we believe in you. We believe that we can do more, grow more, and increase more. To more years of massive success, let's do it together. To God be the glory.
Alab ng puso, kailan may hindi sumuko. Tagumpay, tagumpay.